Ah, karon ha, shout out na to ng mga kumpanya ha. Kana mga kumpanya ba nga mayo kay patakaran silang mga tao ba. Nga kanabi taong kumpanya nga madugay kag og 5 minutos. Kaltas dayon, kaltas dayon ha. Dugay kagabot abot 5 minutos o 10 minutos. Kaltas dayon, kaltas, kaltas dayon, kaltas dayon. Nganong ingon ana na? Hm? Pero mo uli ikan star maabot pag 30 minutos libre, 30 minutos libre ra, 20 minutos libre ha. Ngayong ingon ana mana, Pero madugay kag abot 10 minutos or 15 minutos, ikaltas dayon basta padong pas bahuan, ikaltas dayon na sa sweldo. Mao nang nadato nagsamot, mau nang nadato mugsamot kay dugay maole maskin pag 40 or 20 minutos ilibre ra ninyo ilibre ra ninyo ha pero wa ninyo na nga kanang inyong mga trabahanti, maunay nagdala sa inyong kumpanya ha maunay nagdala sa inyong kumpanya maunay nagdala sa inyong kumpanya nga muangat inyong kumpanya Hmm? kamot ng mga trabahante. Naningkamot na. Naningkamot na. Naningkamot na, na sila. Dako ang inyong kumpanya. Kaya nanarbaho na sila. Mas kigiswilduan na. Nanarbaho na. Pero madugay abot. 10 minutos. kaltasan na dayon. kaltasan na dayon. Huwag madugay abot. Pero pauli on. Oh, dugay kayo. Maabot og 30 minutos. Pero libre ra. Libre ra. Ha? Libre ra. Ng Anong mukaltas dayon na? Hmm? nga ano mo kaltas na bisag 5 minutos ang late, mo abot sa kumpanya late na ha late na basta ma lapas nag 5 minutos kaltas dayon na sa oras pero inigpanahon eh, sa ting uli perting dugaya papauli on perting dugaya papauli on mula pas pag mga 20 minutos 30 minutos ha mao nang ning lambo nagtaman mao nang lambo nagtaman pero wa nyo huna-huna ang kanang mga tawo nga nanarbaho sa inyong kompanya, mao ay nagdala og ang takko sa inyong kompanya, kay wala na inyong trabahante wala na inyong kompanya, huna-huna sa niyo, huna-huna sa inyong side sa inyong trabahante ha kay nadugay ra na kay basig na anay gilaing atubang pero inyo da yung kaltasan dili man tanan malit dili man malit dili man tanan maabot og pila ka minuto ha og maabot og sayo libre ra libre ra pod og maabot og sayo libre ra ha panitan mo duty og alas 7 maabot og alas kapin, libre ra libre pero og mulit og 5 minutos, kaltas dayon kaltas dayon ganong ingon ana man nganong ingon ana na hm Pauli on dugay kayo, pauli on dugay kayo, pauli on mga tao, pero malit o gamba.